Matatanaw dito yung Iloilo City. Palawak. Where? Ah. Ay guys, amo ni ang trabaho namin dito. So, ito yung inaakyat namin araw-araw. Tawag naman dyan ay silo. Yung nilalagyan ng mga mais, trigo, at saka feed feed wheat. Whew. Exercise guys. Ang taas pala niya na eh twenty meters. So dito makikita yung Iloilo City. Saka Dinagyang, malapit na yung Dinagyang sa Iloilo. Makikita dito yung mga mga ano nila, display na. So akyat. Kapagod. Ha. Ho. Ha ha. Woo. <clears throat> So dito na tayo sa pinakatuktok guys. Grabe. Kakapagod.
So dito na tayo sa tuktok. Yung taas pala nito ay nasa thirty-seven meters. Ah. Dito ay matatanaw dito yung Iloilo City. Kalawak. Saka dito naman sa city, walang gaanong matataas na mga building kasi bawal. Kasi malambot yung lupa dito. Saka pag pumunta naman kayo dun sa Mega World, doon napakaraming building na matataas. Kasi andun yung pwedeng lagyan ng mga building. Ayun sa taas, mga building na yan. So dito matatanaw natin yung mga food festival na para sa Dinagyang. Saka matatanaw din dito yung mga mga boat din dito. Maraming mga turista ata yan. Yan guys, oh. Maraming mga turistang pumupunta. So kami ngayon kasi trabaho kasi walang pera, kailangan namin kumayod. So yung trabaho namin dito ay nagpapalit kami ng mga bolt na mga sira kasi kinakalawang. Yun yung mga trabaho namin. So yun mga kasama ko yun, nagbubuhat ng mga ladder. Saka ito pala yung silo na storage tank. Tinayo namin to nung twenty twenty-one. Saka malapit lang sa city. Matatanaw nyo yan pag pumunta lang kayo ng city sa Muelle Loney. Ayan. Whew, kapagod. Hey guys, magtrabaho muna ako. Ano pa akong gagawin?